Good morning mga kapatid, good morning mga kaibigan at mga kababayan. Ito na naman tayo, panibago naman tayong uh, video. Pero bago po tayo magsimula sa uh, natin ay shout out po sa lahat ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo po sa buong mundo at sa lahat po ng mga um, kababayan po nating mga Katoliko. So yung naipayo po natin kay sa isang vlogger, si Epifanio Labrador, na sana humingi na siya ng tawad. Kung hindi man yun mangyayari mga, mga kaibigan, sigurado naman tayo dyan na gagawan at gagawan po ng uh, action yan ng pamamahala. Eh, kahit tinasabi ng pamamahala na huwag patulan, hayaan na lang dahil yan ay kasama sa pag-uusig po sa atin bilang mga hinirang ng Diyos, bilang huling bayan ng Diyos sa mga huling araw, ay hindi po talaga natin ma maidi-deny na yung damdamin po ng lahat ng kapatid po sa buong mundo ay talagang nag-aalab po yung kahit nga ako eh kahit nga ako kahit kahit pigilan ko yung damdamin ko, yung nararamdaman ko kapag naririnig ko yung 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 umaalingaw na pagmumura ng Epifanio Labrador na ito sa ating tagapamahalang pangkalahatan, ay talagang maha-high blood ka. Kahit siguro sinong kapatid kapag yun ang narinig. Aba ka nga pag nakaharap niya, siguro pag nakaharap natin itong si Epifanio Labrador, hindi natin alam kung ano magagawa natin. Baka kuyugin ito ng Iglesia ni Cristo eh. Napaka ano eh, napaka, napaka walang galang. Hindi mo alam kung nakapag-aral. Parang ano, sasabihin natin nakapag-aral na, pero yung, yung, yung sinasabi nating mal-edukado, yung mal-educated, parang ganun. Hindi kasi marunong gumalang sa ibang relihiyon, hindi mga hindi marunong gumalang sa tao. Walang ganun ang taong ito eh. Kaya talaga yung mga yung nababasa ko mga comment doon sa vlog ko, yung mga yung pagpapayo ko sa kanya, lahat ng kapatid eh, matalagang mararamdaman mo galit na galit sa kanya. Eh may nagsabi nga doon, hindi hin, yung hindi sapat yung salitang sorry, kahit daw humingi pa itong si Epifanio ng uh, ng ng sorry sa lahat ng Iglesia ni Cristo, lalong-lalo na po sa ating tagapamahalang pangkalahatan, ay hindi po tatanggapin ng mga kapatid. Sinasabi pa ng mga kapatid, kung makita nila yan, eh, hindi nila alam kung anong magagawa nila. Eh, siguro nga, ganun talaga. Bilang tao, madali tayong mag, mag, magalit. Eh, kahit naman sino siguro na mga kapatid, na, mga kapatid natin, di ba? Kahit nga yung mga ibang Katoliko, talagang maging sila man, galit din. Kasi walang ano daw, walang galang, walang walang pakundangan kung magsalita, kung magmura, akala mo kung sino. Di ba? Parang mapapansin mo talaga, parang may something itong si ano eh, si Epifanio Labrador. Hindi natin alam kung saan talaga nagmula yung galit niya. Hindi kung papansinin natin, kung titingnan natin, kung Kung iisipin natin, ano ba ang ginawa ng pamamahala sa kanya at ganun-ganon na lang kung murahin, ganun-ganon na lang kung lapastanganin. Itayo ngang magkaanib sa Iglesia ni Cristo. Ang minamahal, pinapanalangin natin, halos sa pagsamba, yun ang bukang bibig natin. Pinapanalangin natin ang pamamahala. Di ba? Di ba mga, mga, mga mahal na kapatid? Kaya ako, nang marinig ko yung pagmumura niya, nang sinabihan niya na mongoloid, diputa, mga demonyo, papera-pera lang ang Iglesia ni Cristo. Ako parang, iwan ko, parang tumaas ang high blood ko mga mahal na kapatid. Parang kung makita, sabi ko, kung makita ko lang ang taong ito, iiwan ko lang. Iwan ko lang kung hindi pulutin ang lahat ng mangipin na to sa ano eh, sa, sa, sa lupa. Pati nga siguro mga, pati yung pinaka pangil niya at mga wisdom teeth ng hayop na Epipanyong ito eh, parang ang sarap bunutin eh. Di ba? Para yung dila ang sarap putulin. Kasi kung makapagmura sa, kung makapagmura sa pamamahala, talagang hindi ka tanggap-tanggap. Eh, ang bait-bait ng kapatid na Eduardo Manalo, na ang iniisip lahat kapakanan ng Iglesia ni Cristo, kapakanan ng buong mundo. Di ba? Halos gumagawa, halos halos lagi na lang nagtatagubil ang pamamahala na akayin, akayin, mag-akay, ipalaganap ang salita ng Diyos para hindi lang para yung mga kababayan natin, mga kapatid natin, yung mga kapamilya natin, yung mga hindi natin, mga kaibayo natin sa pananampalataya, kagaya ng mga Katoliko, Protestante, lahat ay maunawaan nila kung ano yung naunawaan natin at kung gaano kahalaga yung Iglesia ni Cristo. Kaya hindi tayo tumitigil sa pagpapalaganap. Kaso itong Epipanyong ito, iwan ko ba kung bakit ganyan, kung bakit ganun ang galit. Tapos pinapalabas pa na kukuyugin ang Iglesia ni Cristo ng Katoliko. Hindi naman yung gagawin ng mga Katoliko. Bakit mga siraulo ba ang ibang mga Katoliko na gagawin yun? Di ba? Eh, alam naman ng mga kapwa, ng mga kababayan nating Katoliko, ng kababayan natin na mga kaibayo natin sa pananampalataya ng Iglesia ni Cristo ay hindi nakikipag, hindi nakikipag-away ng ganun. Di ba? Hindi, ayaw ng Iglesia ni Cristo ng kaguluhan. Eh, kaya nga tayo ng peace rally para yung dalawang partido na nagkakagulo ay mapayuhan natin, maipadama natin na ang taong bayan, ito yung hinanaing na sana naman huwag silang laging mag, mag, magbangayan. Isa halip, eh, magkaunawa na lang, magkapatawaran, uh, maibalik yung dating unity, yung sinasabi nating unity, yung unity po nila para sa ikabubuti ng bansa natin. Hindi sa kung ano pang bagay. Wala naman tayong hiningi sa kanila, di ba? Pero itong si Epifanio, ang tingin niya dahil sa ginawa natin na pag-rally, yung National Rally po ay yung National Rally for Peace natin, ay sinuhulan daw tayo ng bilyon, ibinig, binigyan ang pamamahala ng ganung halaga. Kailangan ba ba yun ng pamamahala? Bakit ang pamamahala ba ganun? Hindi naman, di ba? Ang pamamahala nga, inaakay tayong lahat para, para sa ganap na pagsunod. Maitalaga ang sarili para sa pagdumating man ang paghuhukom, lahat tayo.
Mapupunta sa kaligtasan. Pero itong Epifanio na ito, nako, iwan ko lang, bakit ganun ang ginagawa niya? Sa bagay, hindi tayo nagtataka mga mahal na kapatid. Kasi talaga, si Kristo nga eh, Panginoon at tagapagligtas pa yun. Hindi lang ganun ang inabot ng Panginoon Jesucristo. Hindi lang basta siya inusig, pinagsalitaan, dinuraan. Hindi lang ganun. Pinatay pa siya, di ba? Pinagpasan ng napakabigat na krus, kinurunahan, kinurunahan ng tinik, di ba? Ang daming sugat sa katawan. Pero yung mapapansin natin ang Panginoong Jesucristo, ipinanalangin pa sila. Kaya siguro sa mga kapwa kaanib sa Iglesia ni Cristo, ang gawin na lang natin, ipanalangin na lang natin ito na, panalangin na lang natin itong si Epifanio na Lab- Labrador o, o yung kanyang alias yan. Alias kasi hindi yan ang tunay na pangalan ng Epifanio. Yung hindi yan ang tunay na pangalan niya. Kaya siguro, maganda natin, ipanalangin natin, ipagpasa Diyos na lang natin yan, lahat yan. Pero, hindi natin sasabihin na panalangin lang ng ganun. No. Gagawa tayo at gagawa ng action, legal action sa kanyang ginawang krimen. Krimen kasi yun eh. Crime yun. Di ba? Cyberbullying yun. Oral, uh, moral defamation yun. Ang grabe, grabe talaga. Cyber libel, moral defamation, ano pa yun? Ang basta ang dami-dami niyang ano, ang dami-dami niyang pwedeng maikaso sa kanya. Pasok doon siya sa admin admin case, uh, uh, civil case, criminal case. Nako, sabi ko. Sabi ko niya, sabi ko, ito talagang may paglalagyan itong si ano, si Epifanio eh. Kasi hindi hindi man lang niya inisip. Hindi man niya lang siguro baka wala, wala sigurong pamilya ito eh. Di ba? Para kasi kung magsalita, walang takot eh. Walang takot. O baka may, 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 may sinasandigan. Hindi natin alam. Hindi naman tayo nagsasabi na ang Iglesia ni Cristo ay gusto makipag-away. No. Hindi ganoon ang Iglesia ni Cristo. Alam niya, alam niya ng mga kapatid, alam yan ng mga kababayan natin, mga um, mga kaibayo natin sa pananampalataya. Di ba? Hindi ganoon. Hindi ganoon ang Iglesia ni Cristo. Lalong-lalo na hindi ganoon ang pamamahala na sinasabihan niyang mukhang pera, papera-pera lang ang Iglesia ni Cristo. Nako, hindi ganun. So mga kaibigan, sana ay uh, maraming salamat po sa inyo. Sana po ay, at sa mga kapatid natin dyan, sana po ay ano na lang natin, unawain na lang natin yan at bigyan natin ng legal action lang. Ganun lang, legal action lang para mahimasmasan ang taong yan. At maraming salamat sa patuloy na uh, pagsuporta sa channel po natin. Maraming maraming salamat at God bless po sa ating lahat. Sana uh, sa pagpasok natin sa araw na ito, sa ating mga trabaho, gabayan po tayo ng Diyos. Gabayan po tayo ng Ama na laging magbibigay po sa atin ng lakas, buhay, at siyempre protection.
So, shout out po sa lahat ng mga kaanib po sa Iglesia ni Cristo. Lalong-lalo na po na ipanalangin po lagi natin yung pamamahala po natin dahil talaga sa huling panahon, grabe na po talaga ang kasama ng mundo. Kahit wala kang ginagawa, napakasama ang tingin mo. Kahit gaano pa karaming kabutihan ang ginawa mo, ang tingin pa rin sa ng sanlibutan. Kasi nga hindi tayo taga rito eh. Kaya inuusig tayo. Natural lang yon sa mga Iglesia ni Cristo, sa mga lingkod ng Diyos na tunay. Sige po, shout out at maraming salamat po sa inyong panonood.